Powder blue, oh. Eh.
Ah, ganun ba yan? Kita yung salamin na binila.
Mas light, light pa dyan. Parang pang baby.
Ah, okay. Ganun ba yun?
Oo. At least mukha kang baby.
Oo.
<laughs>
Yun, oh. Tama po, Attorney Black is social daw. Ganun ba yun?
Oo. Oo. Feeling rich, yung black.
Oo. Sabi ni Maylin, blue! Ateneo ka, Sir Rod? Oo, sa labas. <laughs> Hindi sa loob.
Yung nagtitinda ng mais.
<laughs>
<laughs> Japanese corn, Japanese corn. <laughs>
Oo. Doon po ako. Nakapwesto. <laughs>
Ay.
At parati po ako naka-blue. <laughs>
<laughs>
Sabi ko na eh, baby blue ang gusto ni Sir Rod. <laughs> Sabi ni Yepot. Yepot ha, mukhang may ibig sabihin <laughs> yung hula mo ha.
Oo. Ano, pabebe?
Oo. <laughs>
Bebe-bebe lang dating.
Bebe, bebe.
Ay, hindi naman. Adult na yan. Mukha lang bebe.
Correct. Blue daw kay Isko.
<laughs> Light blue. Yeah. Light blue siya.
Di ba puti? Si
No. Nung kumuha siya ng damit, habang kumakanta yung... <laughs> Natatandaan ko yung commercial.
sino?
Yung political ads ni, ano, ni Isko.
Oo.
Sabi ko, ano, meron akong question dun eh. Sabi ko, imagine mo. <laughs> Ito mga kayubi ko, natatandaan niyo yung ano. Natatawa kasi ako sa, ano niya, sa, yung merong rapper, na kumain siya, na kumuha siya ng polo.
Oo. Oo.
Tawa, <laughs> kumuha siya ng polo.
Polo. Ng ano yun?
Ito, very light lang yung usapan natin.
Sa audience, partner?
<laughs> Hindi.
Hindi.
Kasi, yung sa commercial niya, di ba may kumanta, kumain siya ng tuyo.
Oo. Oo.
Tama kayo, kumain siya ng tuyo.
Tapos?
Paglabas niya, kinuha niya yung polo ng kapitbahay. <laughs>
Si Isko. <laughs> Si Mayor Isko.
Oo! Kinuha niya yung light blue na polo.
Oo.
Ginawa niya lang gano'n niya, sinuot niya.
Oo.
Pambihira. Ito, kumuha ng polo sa kapitbahay. <laughs>
Hindi man lang nagpaalam.
Oo! Ito pa! Ito pa mga kayubi, di ba? Bumili siya ng ano, bumili siya ng fish balls, partner.
Oo.
Hindi namigay. <laughs> Siya lang yung kumain. Alam mo yun, hindi mo natatandaan yun. <laughs> Kumain siya ng fish balls. Kaya sabi ko, nakikita ko yung commercial na yun, natatawa talaga ako. Kasi pangmasa siya.
Oo.
Di ba nakakamiseta lang siya. Sa labas siya. Kaya paglabas niya, kuha siya ng polo sa kapitbahay. So siya. Tapos kumain ng fish balls. Sumakay sa ano, sa pedicab, kumain ng fish balls, hindi nag-alok.
Oo. Nabayad. <laughs>
<laughs> Ay, yun. Hindi ba siya nagbayad? Kumuha na siya ng fish balls. Grabe.
Kaya baka dahil dun sa commercial na yun. <laughs>
<laughs> Oo, ganun pa naman. May wrapper-wrapper pa talaga yun, no?
Nako.
May usok-usok pa ng sigarilyo, my gosh.
Oo. Oo. Sa susunod, kung tatakbo man Mayor Isko, <laughs> wag na, magpaalam.
Mag-alok ka ng fishballs! <laughs> Magpaalam ka doon sa may kapitbahay mo ng polo.
<laughs> Kapit ba?
<laughs>
Baka mamaya sa barangay ang bagsak.
Oo, di ba? Ito pa, pagkuha niya ng polo sa sampayan, planchado na.
<laughs> Oo.
Oo, <laughs> planchado na.
Planchado na. Iba. <laughs> Hindi kasi alam ng kapitbahay ay kukunin ko na.
<laughs> Baka, no, baka isusuot kasi nung kapitbahay para magtrabaho, tapos kinuha niya.
<laughs> Plantsahin ko na to. Oo.
<laughs>
Ay talaga nga naman, oo. Kaya paminsan matatawa ka na lang sa mga <laughs> political ads partner.
Ito, ganito gawin natin, ha?
Oo. Oo.
Sige. Advocacy natin to.
Oo, sige. <laughs> Pansinin lahat yung <laughs> political ads.
<laughs> Yung pag-commercial, pag may nakakatawa,
Oo. Ayan. Nako. Ha.
panatan, di naman banatan, punahin natin dito. Ha?
Mag-ingat kayo <laughs> sa paggawa ng commercial. <laughs> Meron ng mga ano rito.
May critic. <laughs>
Critic. <laughs> Hindi lang sa food, sa pagkain.
Oo, di ba?
Ah, oo.
Oo. Alam mo, siya lang talaga yung pinaka-natandaan na commercial. Natawa talaga ako ng tawa sa commercial na yun.
Oo.
Ay, nako.
Oo. Hindi daw, di natatawa si Sir Rod kasi di niya alam yung commercial. <laughs> Hindi. Hindi ko naman napansin yun. <laughs> Kasi ako kadalasan pag nanonood ako ng commercial partner, kung ano ba, malinaw ba yung mensahe?
Ah. Mm. Ay. <laughs>
Yun, malinaw yung mensahe, kaso nga lang nadali siya sa pagkuha ng
Anong polo? <laughs>
<laughs> sa hindi pagbayad ng kwek-kwek <laughs> o fishball.
Oo, kumuha lang siya talaga, partner.
Oo.
Kumuha lang siya talaga. Hindi niya binayaran yung ano, nagtitinda.
Mm-mm. Doon tayo tumututok sa mensahe kung ano ba yung gusto nilang maiparating.
Wow.
Oh.
Ay, alam mo, Mart Pied or Pid, mainit.
Alin?
Nainitan ako.
Alin?
Sabi niya, mainit ba? Nainitan ako. <laughs>
<laughs> Kasi naka 26 lang yung aircon namin.
Oo nga, ba't nga ba 26 yan? Ang init nga.
<laughs> Naka 26. <laughs> Ay, nako.